So, now here. Sa luma nilang bahay. Dito tayo sa baba. Sa may kinukuha na ng suso.
Pit-pit sinilas tiko.
Yes! Dadaan kami ng medyo matarik. Wala bang... Ayan oh, pitchil oh, lagayan ng suso. Kanino ba yan?
Tatay.
Kita tayo ito, pitchil. Nakakita kami ng pitchil. Lagay niya ata to ng tuba. <laughs> Lagayan to ng tuba, pero lalagyan namin ng suso. Dahil mapumilit si Inday Pango. Go. O, yung dadaanan namin, pababa. May tae pa ng kalabaw. Medyo madulas kasi umulan dito nung isang araw o kahapon yata or kagabi. So, madulas yung daanan. Ang bibilis nila. Dito tayo daan. <laughs> Grabe. Panguha ko na suso.
Akapo, nakahukaw.
<laughs> Yung tabo namin, lagayan ng tuba. <laughs> My God. Asan ba yung daanan dito? Bakit pa iba-iba yung daanan? Oh my God. Aakyat pa tayo dyan sa bundok, ya?
Isa.
Layo pa? My God. O, di ba? Ang saya. Malayo pa yung bundok na po. Ay, kuya, kuha tayo ng ano? Ng, ano ng kawayan? Yung labong? Naadiha sa baba. Opo. Magugulay tayo with suso. Ooh. Char. Kaya pa? Medyo deep siya. So, she can't hear me. Hinayra ha, hinayra. Ang bilis nila. Asan na ba yung daanan? <laughs> Yung daanan namin maputik. Uy, ang bilis nyo naman. Mamaya pag-akyat namin, pagod na to. Hihingalin siya pag-akyat namin. Hindi ba? Eh, taga-bundok ako, so sanay ako.
Diba? Hinihingal ako kasi ang hirap pag ano. <clears throat> Nakainom ka tapos bigla akong tatakbo dito sa bundok. Para lang sumama mag ano ng kalabaw. Anong oras na? Alas singko na. Nung pumunta kami dito ng isang linggo ya, walang tubig dyan sa unahan.
Naasuro ka pa.
Nanay tubig karon. Nanay tubig. Wa gihapon. Dito man gihapon sa ubos di ay mag ano kuha suso. Uy, parang malayo yata yung bundok ah. Ya, baka may saging dyan. Uy, mabidyohan kita dyan ah. <laughs> Malayo pa pala kami. So, pagbalik ba natin, makak- makakita pa tayo ng suso. Iwanan ko lang to dito na tabo. Kuya, may suso doon sa pupuntahan natin? Napa dito sa basa, ato anato? Napay sapa dito? Uy! Napay sapa?
Wa ang kay uso.
Oh.
Uso. Asa man?
Buod man to. Magadto tagkabaw. Mo ban tagkabaw. Ya, magkuha tag suso. Mo.
Ngit-ngit man. Diha. Ito ipabaw ta. Bisan na ay tubig ito sa pa.
<laughs> Sige, pag walang pag walang suso magbitbit ra kog ano. Bitbit ra kog aning ano, um pitchel.
Ngano ba na?
Unsa man? Nabuang ato dito una ay agihanan. Na, unsa man na. Yung tour guide namin, hindi alam kung saan yung kabaw.
Di ara ba diri pod? Natuod pa ko diri.
Na dito na idaanan dito oh. Kaloka. Wait. See you later again.